Hi guys, for today's video po, pag-uusapan po natin ang aking journey sa pag-take ko po ng ating civil service eligibility. Ayan, so nag-take po ako noong August 20, 2023 po. And then lumabas po yung result noong November 3, 2023 po at isa po tayo sa mga nakapasa out of 300,000 plus po na examinees. Kasama po tayo doon sa 54 or 55,000 po na nakapasa. Ngayon, gusto ko lang pong i-share and ito po ha, first take ko lang po at nakuha po natin agad at nakapasa po tayo kaagad. Ngayon, ano po yung mga ginawa ko po nung ako po ay magti-take ng exam, ng civil service examination. Okay, hindi po ako nag-review agad pagkatapos ko pong mag-register or mag-apply for examination. Siguro po, 3 days before the examination, I took my leave. So, nag-leave po ako and then nagkaroon po ako ng time na mag-review dahil nga po nasa work po ako. Siyempre, hindi po ako nakakapagbasa, hindi po ako nakapag-review. So, ang ginawa ko na lang po before the examination, 3 days before the examination, yun. So, nag-leave po ako and then nagbasa-basa po ako. Ngayon, ang mga exam po ng civil service, no, may mga madali, may mga mahirap po talaga, lalo na po ang mathematics, mahirap po. And syempre, yung logic po, mahirap talaga. Pero dahil nga po, ang logic, isa sa mga 4 ticket rin po, malamang doon po ako nakakuha ng mataas na grado. And syempre, sa English din po. And siguro, pinakamababa, pag titingnan po natin is mathematics dahil ang Constitution naman, madali lang naman po yun. Ang general information, madali lang po yun. Ngayon, ano po yung mga ginawa ko during the 3 days na po iyan? So, nagbasa-basa po ako, nanood po ako sa YouTube, ayan, ng mga reviewers. Nanood, nakinig po ako ng mga reviewers nila. Marami po tayong matututunan sa mga nagpo-post po ng mga reviewers po nila. And then ako rin po, gumawa na rin po ako ng reviewer para po sa inyo, para po sa mga susunod na magti-take ng exam. Okay, marami din po akong mga nilagay doon na makakatulong po sa inyo and patuloy po akong gagawa ng mga reviewers para po sa inyo. Siyempre, noong November 3, no, story time po tayo. Noong November 3, alas 4 po ng hapon. So, siyempre po, medyo nininervyos po ako dahil Yun nga po nangyari sa examination. So 30 minutes na lang po, marami pa po akong sasagutan sa mathematics dahil nga po inuna ko po yung sa English, sa logic, sa general information, sa constitution, etc. Yun po yung inuna ko po talaga dahil alam ko po na mas madali, mas mabilis po ang pagsagot pag yun po yung unahin. Tapos nung in-announce na po ng aming proctor, no, or teacher na in charge po sa amin na 30 minutes na lang, saka po ako nag-cramming. Okay, so siguraduhin po natin sa susunod na magti-take po kayo, no, yung oras din po natin, isipin niyo po yung oras. Okay, pwede naman daw po magdala ng relo. So pwede po kayo from time to time i-check niyo po yung relo po ninyo. Siguraduhin lang po natin yung relo po natin ay wala pong mga calculator, mga ganun, kasi hindi po talaga pwede yun. Okay, yun. The second day po ng aking leave, so maghapon din po akong nagbasa. Pero ano lang po ay mga general information po, lalo na po yung mga updated or mga present information po. So kinakailangan po nating alamin yun, baka po ilalagay doon sa exam. So lahat na lang po may posible po, okay, posible pong maging part ng examination po natin. And yun, basa lang naman po, basa, and then after that, relax, okay, kwentuhan. Huwag po natin sobrang seryosohin po kasi po kung na-stress po tayo, kung i-stress po natin ang sarili po natin, hindi po papasok sa atin yung mga nire-review po natin. So i-relax lang po natin. Okay, and then yung last night na po before the examination, syempre nag-review po ako. Nagbasa-basa lang naman and then nanood sa YouTube yung mga review materials po na or review, mga videos po para sa reviewer. Yan, pwede po yun. Malaki pong tulong yun. And may mga libro din po akong ginamit, binasa lang. Ayan. So, may mga lumabas naman po. Yun. So, ang suggestion ko po doon sa mga magti-take po ng civil service eligibility, no, huwag po kayong mag-review agad after the application. Dahil mawawala po yun. Okay, magbasa po kayo malamang siguro mga 3 days before or 1 week before. Okay, and then dapat updated po tayo sa mga general information na nangyayari po sa atin, no? And syempre, nandyan po ang Panginoon. Always pray na madali po yung exam, na kaya po natin yung exam, na masasagutan po natin ang exam. Okay? And then siguraduhin din po natin na wala po tayong nakakalimutang i-shade kasi importante po yun dahil machine po yan. Baka mamaya po pag may hindi po tayo na shade na numero, or mga letters na yan na nandyan, baka yun po yung maging rason na hindi po mabasa ng machine ang ating mga sagot. So, i-check po mabuti. Siguraduhin po natin na na-shade po natin mabuti yung dapat po natin i-shade, and then hindi po lumalagpas sa mga bilog para hindi po magkaroon ng problema ang pagbasa ng machine. Okay, and yun, think positive po. Okay? Siguraduhin po ninyo na may maganda po kayong tulog. Okay? Dahil pagpuyat po kayo, hindi po kayo makapag-isip dahil syempre, examination day, no, kasama na po dyan yung nervyos po ninyo. Okay, nandyan ang nervyos, yung mga stress, nandyan yan. Lalo na kung may mga kakilala po kayo nag-take ng exam at alam nila na nag-take din po kayo. So you feel stress dahil syempre what if hindi makapasa. So isipin po natin, positibo dapat tayo para hindi po tayo ma-stress at hindi po tayo ma-nervyos at masagutan po natin lahat yun. Ngayon, para po makatulong din po ako sa iba, yung mga iba pong mga ni-review ko po, gagawan ko po ng video para ma-share din po sa inyo. Again, minsan lang po ito. First taker lang po ako. Minsan lang po ako nag-exam. Nakuha ko po agad. Okay? So, gusto ko pong ma-share lahat ng mga ginawa ko po para po sa inyo. Okay? So, sana po nakatulong po ako kahit konti. Hintayin nyo na lang po yung ibang mga videos po na ipopost ko po sa aking YouTube channel. Yung mga review materials na ginamit ko po, ipopost ko po dito sa ating YouTube channel. Kaya please do not forget to subscribe, like, and share. Okay, maraming salamat po, and sa lahat po ng mga nag-exam noong August 20 at nakapasa, congratulations po. At sa mga hindi po nakapasa, meron pa po tayong mga chance. Ayan, so pwede pa po tayong mag-take by next year. Okay, so wag po tayong mawala ng pag-asa dahil part po yan ng buhay. Okay, again, maraming maraming salamat po sa mga nagbigay lakas ng loob sa akin. Okay, so bye-bye po.